Sa mga nagtatanong, boss, ano kaya to? Ano kaya ang tunog na to? Boss, ito lang masasabi ko. Hindi natin alam kung ano yan pag hindi ma-check ng personal. Iba yung video, tunog sa video, at saka iba yung personal. Katulad nung kay sir, dumayo sa atin. Mga boss, magandang umaga sa inyo. Ah, anong araw ngayon, sir?
Ah, Huwebes, Thursday.
Huwebes no? Ayan. Ah, si sir, dumayo sa atin. Taga saan kayo, sir?
Kuyaw.
CAbuyao. Ah, ano nga palang problema, sir?
May lagitik. Saka palit card. <laughs>
Tsaka first owner, no?
Oh, first owner.
Tapos, sinong unang maka-gen?
Ikaw. <laughs>
Ayan. Ako palang una daw maka-gen ito. First time pa lang daw to. Uh, first owner, sir. Ako daw maka... So ngayon, ito yung takbo ni sir. Ito naman mga kula. Oh. Ngayon lang ako nakahawak nang hindi pa nabuksan. Lahat laging nabubuksan. Dinala sa akin, durog na. Ah, itong kay sir, dudurugin pa lang natin. Ano boss, okay lang?
Okay lang, okay lang.
Ah, bukod dun sa lagitik, sir, hard start. Pero napalinis mo tong carb na to.
Card, palinis.
Yan, stock carb ang kanya. Wala na.
Palya.
Tapos minsan, wala na talagang hatak.
Wala.
Oh, ganito. Ganito mga boss. Ang problema nung kay sir, hard start, palyado, walang hatak. Tapos, meron akong isang customer na nag-P M sa akin, boss, nung pinalinis ko ang carb, nag-overflow, dinala ko sa inyo, uh, nag-overflow pa rin. Sir, ganito lang yan, sir. Wala na tayong remedyo dyan. Issue yan sa mga stock carb. Ayan. Para kala, sa kalaman ng lahat na, mga boss. Pag stock carb mag-overflow, pinalitan ng repair kit, pinalitan lahat ang loob. Sabi sa akin ng mga mga nagtatanong sa akin, ganun pa rin, wala na tayo, uh, wala tayong paraan dyan, sir. Kahit sinong mekaniko, sasabihin nyo back job pa rin kasi nga pinalitan lahat. Issue yan, sir. Issue yan sa stock carb. Ang gagawin nyo, palitan nyo ng mga boss. Palitan nyo na ng carb. Sample, garning carb. Ayan. Ganitong carb, kehen, o di kaya yung mga ganon. Ayan. Wag na kayong bumili ng stock at mangyayari at mangyayari yon. Tapos, bukod doon mga sir, ang nilapit ni boss sa amin, ah, sa atin, no? Ah, maingay. Ayan ang takbo ni sir, thirty-six. Pwede na bang i-refresh? Pwede na rin to mga boss, kasi may tunog ang motor ni sir. Sir, start nga. Start ako. Ayan. Ito mga boss, bagong buhay, malamig. Hindi ito compression release. Bakit? Iba ang tunog, oh.
Ito na ang huli kong vlog ng mga maingay. Halos lahat ng video natin puro maingay. Uh, aayusin ko, titingnan natin to, i-refresh to. Sa mga nagtatanong, boss, ano kaya to? Ano kaya ang tunog na to? Boss, ito lang masasabi ko. Hindi natin alam kung ano yan pag hindi ma-check ng personal. Iba yung video tunog sa video at saka iba yung personal. Katulad nung kay sir, dumayo sa atin. Anong oras nga nga sir nagpunta?
Alas singko, <laughs> alas kwatro, malas to.
Alas kwatro.
Oo.
Ayan, alas kwatro pa lang. Ngayon pa lang maumpisan. Alas otso na, mahigit. Ay, siyempre, marami akong ginagawa sa amin, kaya ako tinanghali lagi. Ayan, check natin yung tunog na to, kung saan galing. Para malaman, kailangan buksan. Ayan. Mamaya update ko kayo kung, ba, kung anong naging problema sa tunog na yan. Idol, ah, ito na yung kay sir, na taga saan nga kayo sir?
CAbuyao.
CAbuyao, ayan. Ah, kinalas ko na, nirefresh ko na. Yun yung tunog kanina. Oh, ito lang ating nakita. Ay, yung mga nagtatanong, boss, ano kayong lagitik na to? Oh, ganito boss. Ngayon pa lang to nabubuksan. Ang takbo nung kay sir, thirty-six thousand nine hundred thirty-four. Ayan. Ang sabi sa akin, may nag-comment sa akin, may nagtanong sa akin, ah, boss, bakit eh, ang liit na nagastos? Depende kasi yan, sir. Ngayon, para sa akin, kung saan ka makakatipid, boss, maliit ang gastos mo. Dahil alam ko naman kung ano sira. Katulad nung kay sir, yung tik-tik kanina, black cam. Ayan. Ngayon, black cam to, sir. Makinis na, no, boss?
Oo, oh, makinis.
Walang tama ang cam mo. Madalit sabi. Ayan, sinasabi ko na sa inyo, kung hindi mo alam, sasabihin ko sa inyo, walang tama ang cam. Makinis. Ayan, ayos ang tapit niya. Ayan ang tapit ng intake goods. Bakit maingay? Gawa nito mga boss. O, ayan. Lagi lang ito ang i-check. Bakit, bakit kinalas pa? Eh, paano natin makikita to, sir? Kung hindi natin kakalasin. Ayan. Magaling nga kung ang diagnose pagdukot. Pwede siyang dukutin ng hindi i-refresh. Magaling nga kung sigurado kung ito. Ay, paano kung hindi? Ayan, kalas na, sir. Ito lang ang laging i-check nyo. Pag ang motor nyo, alam nyong ah, katulad dito kay sir, thirty-six lang. Tapos alam niyang siya ang owner. Ano, sir?
Oo.
First owner. Kaya alam niya kung anong nagiging sira. Ah, alam, alam ko pati. Kasi first owner siya. Kung sakasakali kasi second hand, ah, yun ang hindi natin masasabi.
Oo.
Kasi second hand para sa iyo eh. Kaya pagka dinala mo sa akin, ah, first owner ka, hindi pa mabubuksan, alam ko kung anong naging sira noon. Tapos sasagutin ko yung bakit lumaki. Katulad nito, black cam.
Pag sinabi ng mekaniko gawa ng cam, patay ka na mga boss. Malaki talaga ang gastos niyan. Ikaw naman, palibasa may pira ka. Ah sige boss, palitan mo kung yun ang dahilan. Meron yan, nangyari yan dito sa taga Marikina. Galing sa ibang shop, dumayo sa akin. Lumaki ng lumaki, bumalik ng bumalik. Maingay daw, sira daw ang piston. Pinalitan ng piston. Maingay pa rin, sira daw ang cam. Pinalitan ng cam. Maingay pa din. Pero hindi nila pinalitan ang guide. Doon nagkakamali mga boss. Kaya lumaki ang gastos. Katulad nito, kung ako papipiliin sa thirty-six, pwedeng ibalik ko ang ring. Guide lang papalitan ko. Itong cam, pwede kong ibalik. Kaya lumaki yan. Kasi umuo kayo ng umuo, e goods pa naman. Ganito gawin niyo mga sir. Tanungin niyo mekaniko, boss, okay pa ba yung cam na yan? Kasi wala akong budget kahit may dala ka isang milyon. Sabihin mo ganon. Pero pag sinabi niyang okay pa sir, pero kung mas maganda palitan, ngayon nasa iyo ang desisyon. Ganon lang. Huwag muna kayong umuo ng umuo. Putang ina, kahit kayo may pira. Kaya pag nakita na marami kayong dalang pira, uubusin na ng mga yan. Wala na yung pake. Ang mahalaga sa kanila, makabenta mga sir. Mamaya bubuin natin to. Ito lang papalitan ko ha. Guide lang kasi dito, kung anong sira, yun lang ang papalitan ko. Mamaya update ko kayo kung goods na. At saka siyempre, carb pala. Ito talaga, wala nang solusyon. Kung mayroong magaling man ito sir magawa, doon mo na lang dalhin. Pero sa akin, palit na tayo. Ito ipapalit namin, Kihin, sa mga nagtatanong. O, ito yung carb namin. Ayan, Kihin. Ayan mga boss. O, ayan. Kakabit natin to dito. Tapos mamaya, bubuhin ko na lang to mga boss. Update ko na lang kayo. Idol, ah, ito na yung motor ni sir na taga CAbuyao. Ah, Santa Rosa na sir. Ah, CAbuyao. Magkano nga ang to sa iyo sir, nung ingay na yon?
sixteen K.
sixteen K. Ngayon, magkano nagagastos mo?
Hindi ko pa ano, nasa wala pa abot ng lima eh.
Ang gastos mo sir ay lahat-lahat kasama labor, tuto kasama langis. Tuto lang. Tapos sixteen thousand. O, ito yung motor ni sir, oh. Napakatahimik niyan mga boss. May narinig ba kayo? Kahit ako, wala ako narinig kasi patay ang makina sir. Ating bubuhayin mo na mga boss. Joke lang. Bubuhayin natin boss, start mo. Ayan mga sir, naandar na yan. Ayan oh. Yan ang minor. Kaya lang ito mga boss, dinala ni sir sa atin. Maingay. Ngayon, goods na.
Ang problema, ang daming pera ni sir. Pinalitan na namin ang carb. Yun mga boss, kaya lumaki ang <laughs> gastos ni sir. Wala na sa ingay, nandito. Ayan, sa carb. Bumili siya ng urikihin sa atin. two nine yan, install three hundred. Kaya lumaki mga sir. Yun mga boss, magtanong muna kayo. Huwag oo ng oo kahit maraming pera. Para hindi ka iyak mag-uwi. Yun lang mga kulaog, maraming salamat. Kulaog, uh, ulitin ko ulit. Ang ginastos ng tuto ni sir, ito lang, isang guide. Tapos, gawa ng bakal, ayan, natanggal na. Tapos, langis, valve seal. Yung carb, wala na akong ano doon kasi labas yun sa ingay. Yung maingay lang. Tapos, bago natin tapusin pala, shoutout mo na sir yung nag-recommend sa iyo.
Shoutout kay Boss Joseph ng Calamba ng Team R R.
Ayan.
Salamat sa'yo, boss.
Ayan, bossing, maraming salamat. At ako ang napili mo, ano, Team R R. Uh, shoutout sa inyong lahat. Ingat palagi. Ride safe mga idol. Tsaka dito tayo kay sir. Boss, shoutout boss. Ayan, nakailang, taga saan ka boss?
Taga Canlubang.
Canlubang, ayan, uh, cam na to, na-check na namin yan nakaraan, cam lang ang sira. Papalitan na lang cam. Tapos sir, hindi naman lugi.
Di na logi, sobra.
Sobra-sobra, bigay mo na sa akin yung ibang tira, sixteen thousand mo. <laughs> Yun lang mga kulaog, maraming salamat.
Shoutout sa asawa ko, hindi kita papalitan kahit kailan.
<laughs> Huwag kang maniwala dyan, nandito, may chicks yan. Yun lang mga kulaog, no? Thank you.